Mayong buntag sa tanan. So, karong buntaga ato nang giharvest ang atong pichay. Kaya atong isagol sa udong na ay isda. Para napoy gulay-gulay. Presko kayo niyo. Oh. Di rin na pita. Gimuang ni pichay akong gikoral para limpyo siya. Dili matunob-tunoban. Og manok, iro, ana. So, ano yun. timanin ako siya bisbis. Muna presko kayo kay dool all siya gripo dali ra kay gamitan og hose o makabisbis bis ko bisag tinginit ang panahon kani pa akong gitanom kay di ta magpalabi og pananom sa rong mga utanon kay tungod kay portigyong inita luoy kay bisag unsa akong pananatog bisbis luoy lo jud kayo kay ma dehydrate tungod sa kainit sa panahon so mao ni ato na ni isago sa tong miswa with matching pinirito isda o miswa naman odong di ay sana ato ni sani siyang hugasan para limpyo sa siya. Pero limpyo man siya pero need na siya hugasan. O man siya ato ning pinuhon. Dayon atong i-mix sa ato ang sabaw sa sa yung kabuntagon. Sabaw nga udong with piniritong isda. Siya niya. ang ato sang kuan ato sang ibisbis o Mauna ni siya, mauna ni ang finished product, ikan sa garden, padong sa kusina. O mauna ni atong finished product, nanatay sabaw sa iyo sa buntag, makahigop na taog init nga sabaw. Ito salamat.